Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Mark Janz Lee Llante na nagmula sa programang Bachelor of Culture and Arts Education. Ako po ay narito upang ipahayag kung paano nakakatulong ang math sa pang-araw-araw nating buhay. Alam natin na madalas iniisip na ang math ay isang asignatura lamang na ating pinag-aaralan sa paaralan at wala nang ibang gamit pagkatapos. Ngunit sa katotohanan, ang math ay may malaking papel sa pang-araw-araw nating buhay at hindi natin ito namamalayan. So, paano natin masasabi na ang math ay nakakatulong sa pang-araw-araw nating buhay? Una, ang math ay nakakatulong sa pagpaplano ng budget. Halimbawa, kung tayo ay may nakatakdang gastusin, kailangan kalkulahin natin kung magkano ang gagastusin at kung magkano ang natirang pera para sa ibang pangangailangan. Kung walang kaalaman sa basic arithmetic tulad ng pagsasama ng mga halaga o pagkalkula ng porsyento, maaari magkamali tayo at mawala ng kontrol sa ating mga pera. Ikalawa, ang math ay magagamit sa pamimili. Minsan may mga sale o diskwento sa mga tindahan. Kung hindi mo alam kung paano i-compute ang porsyento ng diskwento, baka mas magbayad ka ng mas malaki kaysa sa dapat. Halimbawa, kung ang item ay nakalagay sa twenty percent off gamit ang math, mas madali mong matutukoy kung magkano ang matatanggal na presyo at magkano ang ating babayaran. Ikatlo, mahalaga ang math sa pangangalaga ng kalusugan. Halimbawa, kung ikaw ay nagtitake ng gamot, kailangan sundin ang tamang doses ayon sa timbang o edad. Gamit ang basic math, maaari mong matukoy kung gaano o karaming gamot ang dapat inumin batay sa mga instruction. Pang-apat, ang math ay nakakatulong din sa pagpaplano ng oras. Kung tayo ay may mga gawain sa pang-araw-araw na buhay tulad ng pagtatrabaho, pag-aaral at personal na proyekto, kailangan maglaan tayo ng tamang oras para sa bawat isa. Kung hindi natin alam kung paano magtalaga ng oras o mag-prioritize ng mga bagay gamit ang time management, maaari tayong mahirapan at hindi magawa ang mahalagang gawain. Sa lahat ng nabanggit, ang math ay hindi lang limitado sa paaralan. Isa itong kasangkapan na tumutukoy upang maging mas organisado, mas maayos at epektibo sa lahat ng gawain sa araw-araw. Kaya't sa susunod ng pagdududahan natin ang kahalagahan ng math, tandaan natin na ito ay may praktikal na gamit sa ating buhay. Maraming salamat at sana na-appreciate nyo ngayon ang papel ng math sa ating pang-araw-araw na buhay.